Stoic empathy versus dark empathy. Kapag mali na ang pakikiramay. Minsan, ang pinakamabait sa atin, sila rin ang unang nabibiktima. Minsan, ang pagiging mabuting tao, nagiging dahilan kung bakit nauubos tayo. At ang mas masakit, may mga taong ginagamit ang pakikiramay para manipulahin ang iba. Pero paano mo malalaman kung ang empathy mo ay stoic? O baka ginagamit ka na ng dark empathy? Ito ang kwento ng dalawang anyo ng pakikiramay, isa para tumulong at isa para kontrolin. Welcome to Stoic Rewired. Lahat ng gusto mong malaman nandito na. Kung may katanungan ka ay comment mo lang sa comment section. At nang gawan natin ng video. one. Ano ang empathy at bakit ito mahalaga? Empathy. Ito yung kakayahan nating maramdaman ang pinagdadaanan ng iba. Ito yung dahilan kung bakit tayo umiiyak sa pelikula, tumutulong sa kaibigan, o umiintindi sa galit ng magulang. Pero hindi lahat ng empathy ay pare-pareho. At hindi lahat ng may empathy, mabuting tao. Dark empathy, ang pakikiramay na ginagamit sa kasamaan. May tinatawag na dark empathy. Ito yung empathy na ginagamit ng manipulators, narcissists, at emotional abusers. Alam nila kung paano ka makakaramdam. Alam nila kung saan ka mahina. At ginagamit nila yon para kontrolin ka. Example, yung kaibigan mong laging sinasabi na ikaw lang ang may naiintindihan sa akin. Pero kapag ikaw na ang may problema, bigla siyang wala. Yung partner mong laging sinasabi na kailangan kita, pero ikaw naman ang unti-unting nawawala sa sarili mo. Dark empathy is dangerous dahil mukha siyang kabutihan. Pero ang totoo, ginagamit ka lang. Tatlo, stoic empathy, tahimik, malalim, at may hangganan. Ngayon, ano naman ang stoic empathy? Ito yung pakikiramay na hindi emotional lang, kundi may disiplina. Hindi ito pagtakbo sa problema ng iba para maging tagapagligtas. Ito yung pag-unawa sa sakit ng iba nang hindi kinakalimutan ang sariling halaga. Stoic empathy is grounded. Hindi siya palaging sweet. Minsan, masakit pakinggan. Minsan, tatahimik na lang siya dahil alam niyang ang tunay na tulong hindi laging pag-alalay, kundi pagbitaw kapag kailangan. Halimbawa, yung kaibigan mong ayaw makinig sa payo, paulit-ulit sa maling desisyon.
Apang nagkape, nag-istorya na ta diri oh.
Stoic empathy ang magsasabi, andito lang ako, pero hindi ko kayang ipaglaban ang laban na ayaw mong simulan.
Ay saghawa. Imurang it, ito ko na kontrole.
four.
Bakit mas malalim ang Stoic empathy?
Gapon yan ako ang binuangan. Nagtanaw ko ko kita ko nimo.
Dahil ang Stoic empathy, hindi siya nakabase sa emosyon lang, kundi sa virtue.
Pag nasa mall, wala mo sa dili mo
Tanong niya, makakatulong ba talaga ako kung makikisimpatiya ako sa lahat?
Wala sa mall dili
O baka naman naaawa lang ako para mabawasan ang guilt ko? Ito ba ay tunay na malasakit?
Ikaw na lang sa tingog oh.
O gusto ko lang maramdaman na mabuti akong tao? Ang Stoic, hindi siya malamig. Tahimik lang siya, pero buo at malinaw kung kailan lalapit at kailan lalayo.
Pag-aga,
Paano mo malalaman kung Stoic o dark empathy ang gumagana sa'yo?
Ang baka nga bagong panganak, ayaw sulod.
Ask yourself, pag tumutulong ba ako, nauubos ako? Pag umiintindi ako, nakakalimutan ko bang unawain ang sarili ko? Gusto ko bang marinig na mabait ako? O gusto ko lang talagang makatulong?
Ako mo sa tuloy ko ayaw na sa kuan ha kanang samot.
Kung pagod ka na pero pinipilit mong magmalasakit, baka empathy mo ginagamit na laban sa'yo.
Ang gawas sa mga bata. Dayon pag-uli nila ma.
Kung tinutulungan mo ang iba pero ikaw mismo ang nalulunod, time to pause.
Pag-uli ma. Sila nagatikaw-tikaw na
Dahil ang tunay na pakikiramay, hindi nagpapakain ng sarili para buhayin ang iba. Anim, The Stoic Way. Pagmamahal na may lakas ang Stoic empathy.
Di man gud nato mapugngan oy. Di gyud mapugngan sa puson ba.
Parang ilaw, tahimik, hindi sumusunod sa sigaw ng damdamin, pero hindi rin natitinag sa dilim ng kasinungalingan.
Kaya ko na imong gusto nga usahay magwahi.
Kung gusto mong makatulong, magsimula sa sarili. Kung gusto mong magbigay ng liwanag, alagaan mo ang ilaw sa loob mo. Hindi selfish ang magpahinga, hindi masama ang magsabi ng hindi. At minsan, ang pinakamalalim na empathy ay ang pagpili mong hindi sabayan ang sakit ng iba kung ang kapalit ay kalayaan mong maghilom. Real talk, ang daming tao ngayon na mabait pero pagod. Maunawain pero inuubos. Tumutulong pero nalulunod na. Kaya ito ang Stoic Rewired. Empathy na may direksyon, pagmamalasakit na may gulugod, at pagmamahal na hindi nagsusunog ng sarili para lang painitin ang mundo ng iba. Be kind, but stay strong. Empathize, but choose wisdom. Rewire your empathy the Stoic way.
Buang.